Hey you guys, it's me Mayin, back again with another mini vlog. For today's video nga, samahan nyo kami dahil pupunta na naman ako ngayon ng bayan. 10 months na nga pala ang baby ko ngayon, kaya naman bibilhan ko siya ng cake ngayon. Every month niya kasi ay lagi ko siyang binibilhan ng cake. Binilan ko nga pala muna siya ng mga gamit niya tsaka ng kanyang gatas bago ako bumili ng cake. Malimutan ko na ang lahat bilhin, huwag lang itong gatas. Siguradong gugulo ang mundo kapag wala nitong gatas. Mixed feed kasi si baby, kaya lang kapag walang nadidede talaga sa akin ay talagang nagagalit. Sobrang lakas niya talaga dumede. At dumaan na rin nga kami dito sa may grocery para bilhan si baby ng mga pagkain niya. Ito kasi ang kailangan niya para hindi umiyak ng umiyak. Bibigyan ko lang siya nitong biscuit ay titimo na. Dinamay ko na rin nga yung pamangkin ko, kaya sabi ng nanay niya ay siya daw ang magdadala ng lahat ng binili ko. Nakalibre daw siya kaya naman nagpapakabait. Huy! Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami dito para bumili ng cake. Dapat may papasko sa akin ng Presi Cakes eh. Huy! Sino ka dyan? Simula kasi nung mag 1 month si baby ay dito na talaga ako bumibili ng cake. Masarap din kasi talaga yung cake dito kaya naman binabalik-balikan ko talaga to. Presi Cakes, baka naman. Hinihintay ko na nga lang i-box para nga makaalis na rin kami. At tignan nyo naman ang suot ko. Nakarating ng bayan pero nakapambahay lang. At heto, after nga ng ilang minuto ay tapos na at kaya naman uuwi na rin kami. Malalaman ka talagang nanay ka kapag ang bitbit mo palagi ay gatas at diaper. Nung dalaga nga ako ay palaging pang sarili ko lang binibili ko sa bayan. Pero ngayon ay wala nang para sa akin. Puro sa baby ko na lamang. May kalayuan din nga pala kami sa bayan ng Bongabong kaya naman binibili ko na din talaga yung mga pangangailangan ni baby. Yung pang isang buwan niya para hindi na nga pabalik-balik sa bayan. Sobrang ganda talaga dito sa lugar namin. Tignan nyo naman. Sariwang-sariwa ang hangin dito. Wala talagang tatalo kapag nasa probinsya ka. Pagdating nga namin dito sa bahay, inibihisan na namin si baby dahil nga nasa mood pa siya. Pahirapan din talaga to picturean lalo na kapag wala sa mood. After nga namin mabihisan ay inaliw-aliw na muna namin siya. Pagkatapos nga nilagay na namin itong cake dahil ready na nga siyang picturean. Nung hinawakan niya nga ang cake ay hinayaan na lang namin. Sobrang bilis lang talaga ng panahon dahil 10 months na yung baby ko. At 2 months na nga lang ay 1 year old na rin tong baby ko. Habang nilalandi niya nga yung cake ay nagulat ako at may nagsabi ng peekaboo. Alam na kapag may naririnig tong peekaboo ay pinupunas na yung kamay niya sa mukha. Kaya naman tignan niyo naman ang ginawa niya. Hindi yata siya aware na madumi ang kamay niya.
Peekaboo! Peekaboo!
Sobrang sakit na nga ng tiyan ko dyan, kakatawa kasi tignan nyo naman ang itsura niya.
Peekaboo! Peekaboo! Dali.
Mama, malaglag. Yan mo, yan ka.
Peekaboo! Yung isa. Be, isa, ito, ito, ito. Ito, ito, dali. Peekaboo! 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 Peekaboo!
Jusko day, at dahil nga natuwa sila, kaya naman pinaulit-ulit nila ang peekaboo. Hinayaan ko na lang din naman at para ma-enjoy din naman ang baby. Minsan lang naman siya magganito, kaya naman hinayaan ko na.
Peekaboo! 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 Ay, inakamas niya, pinapikaboo. Ganyan yung baga naman.
Peekaboo! Dali. Dali. Peekaboo! Dali.
Alam, ang itim mo na.
Peekaboo! Peekaboo!
Ay, aroy, tignan nyo naman yung baby ko. Grabe, kawawa naman siya. Daw batang pulubi eh. Nag-i-enjoy din naman siya, kaya hinayaan ko na. Dahil nga kakainin pa namin yung cake, kaya naman tinanggal na namin kay baby at baka maubos. Ay, sayang din naman yung 300. At hanggang dito na lang muna ang video ko, guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye!